Hello guys! So, pupunta tayo ngayon, bibili ng pagkain kasi magbabaon ako papunta sa work. One hour lang kasi yung ano namin, yung break time namin. Medyo malayo yung kung saan kami may libreng buffet sa staff. Kaya medyo pagod na ako, no. Ay, naglalakad na ako. Punta ako dun sa may um, bilihan ng Filipino food dito. Um, actually guys, maganda dito sa lugar namin. Ayan oh, ang gaganda. Tapos meron kayong makikitang ganyan, may playground, may pang paano pa, ayan oh. Kuha. Hindi siya napindot guys. Tumakbo ako, no. Eto na siya. Ayan. Diyan tayo bibili, ma. Maalala nyo dun sa kusina. Ano. Basta yung Filipino food dyan. Ang ganda dito guys kasi sa bawat bahay, tsaka sa mga mga kanto, marami kang mabibilhan or maraming mga shops, ganyan. Ayan. Ayan. So, ito yung mga hawker na tinatawag dito. Hindi siya mahal guys, sakto lang. May mga mahal pagka gusto mo talaga ng ano. So, ayan. Ito na guys. Magte-take away lang tayo, ha? Roselio's Kitchen pala, ayan.